Uy! May huli. May huli ito, may huli. Ah! Swerte! May nanonood sa atin doon sa kabilang pampang.
Naka-live ka pa eh, pag baliktad yung cellphone mo.
<laughs> Eto binabayaran na yung live eh. Delikado na naman ang sabit nito. Nasa nguso lang. Grabe na ito. May huli pa rin. May huli pa rin oh. Nakakatuwa naman. Grabe ang ating adventure ngayong araw na ito. Oh! May huli na naman oh. Agang kumagat ang mga igat dito ah. Woo! Secure! <laughs> Swerte na naman tayo! Walang suspense pero may huli. Welcome to my office. Isa na namang hunting adventure ang gagawin natin. Ang spot natin. Unahin natin yung dumbanda. Eh, Tungko'ng BATO ang tawag nila dyan eh. Sure ball daw yan. Hinihintay ko lang bumaba ang araw. Medyo tirik pa ang araw. Pagsapit ng dilim, tsaka tayo maghahanap. 10 kawil lang. Tungko'ng BATO. Hindi ako nasisiro tuwing lulusong ako dyan. Isang linggo pa lang ang nakalipas nung nakahuli tayo dyan. Babalikan ko ulit. Ang kwento ng mga tao dito. Marami dito maninisid. Nasa malayo makikita ninyo may naglalambat doon. Ang kwento nila rito, may mga mamamana daw dito.
Hindi mauubos ang igat dito kung tama.
Matatapang ang mamamana. Kinikwento kasi nung mga nangahagis ng dala, na nanlalambat, kinikwento nila, may nakita daw sila mga igat dito, malalaki daw talaga.
Oo, madami. Hanggang Labak, hanggang doon sa may dam. Saka bukod sa igat, mga tilapia,
Diyan sa lugar na yan. May mga maninisid dito, naglakas loob na sisirin ng lugar na yan at napakalalim nga daw niyan. Sinukat ko yan, 3 dipa ang lalim. Pag nakita daw nila, papanain nila. Nung makita daw ng mga mamamana yung igat, nasa ilalim sila, dumaan sa taas nila. Nakita nila kulay lumot na raw, malalaki daw talaga. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila, pero nung makita nila, natakot daw sila. <laughs> Yan ang kwento ng Tungko'ng BATO. Para sa akin, isang alamat yan. Para sa akin, isang urban legend dahil marami daw engkanto dyan. May nagpapakita daw nuno dyan. At talaga namang Malaman. Nakatatlong lusong ako. Tatlong beses din ako nakahuli. Malalaki. Siguro kung nakikita niyo yung mga video ko, talagang malalaki ang igat dyan sa lugar na yan.
Ay, malaki.
Ngayon, lulusungin ulit natin. Sana hindi tayo mabigo. Kung totoo ang sinasabi nila na yung mamamana daw nasa ilalim, nagdaanan daw sa taas nila, igat daw na laki. Talagang maraming laman. Ngayon, kakanaan natin. Siguro maglalagay ako dyan, pinakamarami 4. Doon sa baba, maglalagay din ako siguro mga 3. At sa taas niyan, 3. 10 kawil lang ilalagay natin. At as usual, wala akong stock na pamain ngayon.
May mga stock pa ako dito ng kiwit.
Kiwit. Ito ang papain natin. Napakahandi ng kiwit. Ang tilapia kasi kailangan pa natin ng timba. Kailangan ng aerator. Itong kiwit, doon pa lang sa kubo, hiniwa-hiwa ko na. At ito yung papain natin. Let's go. Eksakto alas 6. Tapos na natin pagkakana. Dito sa taas, nakapaglagay ako ng 7. Sa Tungko'ng BATO, doon sa baba, nakapaglagay ako ng 3. Kaya nangyari, 10 lang ang kawil natin. Okay. So, madilim na. Uwi na tayo. Sana bukas swertehin. Okay, let's go. Good night. Guys, good morning. Welcome to my office. Start tayo ng pamamandaw namin. Umulan kagabi, kaya mas maganda siguro. Medyo lumabo ang tubig. Medyo na-excite sila. Baka may mahuli tayo malaki-laki. Shoutout nga pala kaya bago tayo tumuloy sa pamamandaw, shoutout muna tayo. Bicol Kasili Hunter, shoutout po sa inyo. Gerson Gisala ng Irosin Sorsogon, Ricky Argusino, Jomar Pante ng Guinobatan Albay, Robert Kabugsan, ito, Jonel Adventurer TV, Roel Rosaban, Mix Channel, Danilo Buenaventura ng Santa Cruz, Laguna, at Florante De Jesus ng Magdalena, Laguna. Ay, dito tayo sa ilog. May mahuli tayo. Kung totoong andi ang igat dito sa Tungko'ng BATO, malalaman natin. Ay, spot natin sa Exciting ito. Sana may mahuli tayong malaki-laki. Eh, ito na po ang ating ano, ating balsa. Umulan kaya marami na naman basura. Okay. Tatlong kawil lang dito sa may Tungko'ng BATO. Tignan natin kung talaga napaka-effective nito. Malalaman natin ngayong araw na ito. Pang-apat, natatluhan ko ito last December 2024, January. Unang pagkakataon nakakanaan natin ito, pero pang-apat na sunod. Talagang yung tatlong yun, hindi tayo nabokya. Tignan natin ngayon. Medyo tumaas ang tubig. Ay, ayan. Ay, spot na yan. Oh. Diyan ko pinako. Sa bato na yan. Ay, labas lang tayo konti. Diyan yung pako. Huli ka pa. Ay, wala. Walang huli. Pain pa ba? Wala rin pain. Walang huli. Next tayo sa susunod. Sabit. Sabit ito.
Huli ka ba? Sabi. Ilalim ito. Walang huli. Sabit lang. Dala pa ito sabit. Sabit. Ano ba? Sabit kita talaga. Bahala na kung sinong gustong sumisid. Wala pa tayong huli. Tayong huli. Okay, next na kawil guys. Ito. Sinatag. Pakita ko sa inyo. Ito. Tinali ko lang sa puno. Ang damong yan. May huli ka ba? May huli kaya ito? Uy! May huli. May huli ito. May huli. May huli. Lumaban agad. Wow. Wow. Oh. Ah! Swerte! Woo! Nako. Delikado na naman ang sabit nito. Nasa nguso lang. Secure na natin. Nasa nguso lang ang sabit.
Huwag kang makakawala, ha. Huwag kang makakawala. <laughs> Baka maulitan na naman tayo. Malaki-laki na ito. Makakawala. Huwag kang makakawala. Okay. Secured. Whew. Okay.
Kala. Yan na, ilang bangkay na nadala.
Isa pa lang.
Lang.
Nakaisa agad tayo.
May pa ho, may huli na.
Secure na ito. Ha?
May tama pa ho, may huli na eh.
Oo nga. <laughs> Oh, nakalas na naman.
Nakalag pa.
Nakalas.
Hindi ka makadali ah.
Delikado. Kalas na naman. Mawala na naman ito. Kita ko na isa. Delikado. Sabi. Sabitan natin ang dalawa. Para sure po. Hanggat hindi na ilalagay sa net, hindi tayo makakasigurado na
Mahaba, hindi kami.
mahuli natin.
Muna sa tubig. Yo!
Woo!
Nasa lahat na, sa na.
Secured! <laughs>
Hindi ka makadali eh.
Ayos. Makaisa na naman. <laughs>
Ay, ito na naman ay. Saan ka ba natigay?
Yan sa Tampisaw.
Sa?
Tampisaw.
Sa Pisaw.
Oo. May nanonood sa atin. <laughs> Yeah. May nanonood sa atin doon sa kabilang pampang. Kunin ko na ito. Sure ball na ito. Muntik pa makawala, oh.
Kung naka-live ka pa eh, pag baliktad yung cellphone mo. <laughs>
<laughs> Ito binabayaran na yung live eh.
Na? Yun lang na.
Secured. Ayos na. Yeah. Okay, next na kawil. Doon. Sa likod ko na nilagay ang camera para tinali ko lang doon sa puno. Diyan sa puno. Pinagdikit ko kasi ito, dalawa eh. Yung isa. May huli ka ba? Oh! Grabe na ito! May huli pa rin! May huli pa rin, oh!
Ano?
Ah, tigas na! Itong isa.
Ay pa!
Tigas na!
Patay na dahil!
Oh! Yung isa. May huli ka ba? Sumabit. Oh. Oh, wala. Walang huli ito. Pero palagay ko kinagat din ito eh. <laughs> Dapat natin huli!
Maganda ako yung mabuhay pa.
Patay na itong isa! Walang yan. Grabe! Pinagdikit ko yung dalawang kawil ko dito. Isang hinagis ko doon, isa dito. Napakarami igat sa lugar na ito. Oh, patay na ito, pero malaki.
Grabe. Talaga. Wala nga. Matindi na ito. Grabe swerte natin ngayon dito ah. Pangalawang huli. Malaki na rin ito. Mga dalawa mahigit na ito. Grabe. <laughs> Ano, pero sariwa pa naman. Puntahan pa natin yung ibang kawil doon. Grabe. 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 Maanod na lang tayo. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman. Grabe ang ating adventure ngayong araw na ito. Solo hunting pero punong-puno ng huli. Tuloy-tuloy na ang video natin. Hindi natin puputulin ito. Mamaybay na lang tayo dito sa tagiliran. Ay, yung isa parang walang huli dito. Napakabuenas natin. Napakabuenas. Grabe naman. Ito ang susunod na kawil. May huli ka ba? Parang walang huli ito. Hindi man lang binata. Ah, nasa tabi mo. Zero. Wala. Next tayo.
Marami na namang matutulog sa aking freezer. Next. Init na. Init na. Saan ang susunod? Lagay ako rito isa. Where are you? Yun, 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 yun. Parang walang huli ito. Teka. Wala, sabit-sabit. Oh! May huli na naman, no? Patay na. <laughs> Tatlo. Pangatlo. Grabe na ito. <laughs> Patay na. Baka gagabi pa kumagat ito. Mga 1 kilo mahigit siguro ito. Grabe, dami natin huli. May isa pa doon sa likod. Oh. Malaki natin. Ha? Grabe. Salamat sa Diyos. Patay na. Ah, sabi ba? Ay. Sabi natin huli. Next. May huli ka pa rin ba? Maagang kumagat ang mga igat, ha. Yung isa lang yung pinaka tinali natin dito. Mukhang may huli din ito eh. Mukhang may huli din ito. Batak. Ito.
Ay, siya. May huli na naman oh. Nagpakamatay na. Agang kumagat ng mga igat dito ah. Oh. Wala, di napapakinabangan na. Wala. Lupot na. Oh, wala tatanggalin. Oh. Pakamatay na. Tatlo. Apat na huli natin. Walang suspense pero may huli. <laughs> Okay lang. Kahit walang suspense. At least may huli. Yeah. Swerte na naman tayo! Igat hunting para ngayon January 2024. Huli natin guys. <laughs> Harvest na naman tayo. Dito sa Tungkong Bato, wala tayo nahuli. Tatlong kawil, pero walang huli. Lahat ito doon sa taas. Isang tingin ko, apat na ito. O, dalawang apat. At dalawang maliliit. Woo! Salamat sa Diyos. Swerte tayo ngayon. Unang lusong ito, January 2024. Biniyayaan agad tayo. Woo! Swerte! <laughs> Si Kuya Ernie, ito yung kaibigan ko rito. Ito yung bahay nila sa harap ko, sa baba niya. Balsa din niya ang ginagamit ko. At siya nga yung nag-tip sa akin dito. Marami daw talagang igat dito. Pero kung totoo man yung kwento doon sa Tungkong Bato, eh, mananatiling kwento na lang yun.
Oo, ayun.
Ang mahalaga, nakakahuli tayo.
Oo, yun.
Okay, salamat Kuya Ernie.
Mm.